So guys, good morning ulit. Oh, nandito na tayo sa rampa ng Skyway. Pabiyahe na tayo papuntang Santo Tomas or San Pablo. 'Di ba sabi ko nga sa inyo kahapon, mag-update ako sa inyo na para sa midtoss natin ng Santo Tomas or San Pablo. Medyo madilim pa eh. Titingnan natin yung panahon sa location ng Batangas. Kapag okay at maganda, pwede tayo lumampas. Last training na nila ngayon. Dahil bukas Friday, ilo-load na sila sa truck. After nito mag-midtoss natin, magpapahinga na sila maghapon. Bukas magpapaikot lang tayo sandali. So mahirap pa naman sa first derby is madaming tao, siksikan ng ibon. So ayun guys, Na-record ka. So guys, update ulit tayo.
Tollway.
Nandito na tayo sa tollway, 1 kilometer ahead. Malapit-lapit na tayo going to Batangas. Medyo basa ang kalsada. Hindi natin alam kung hamog to o umulan. At medyo makulimlim din.
Makulimlim.
Siguro baka mag-decide na tayo pagdating natin doon sa location ng Batangas. Kung medyo madilim is baka doon na lang siguro ang release point natin. Pero depende, titignan natin yung situation ng weather doon. Kung maliwanag, i-release natin. Pero kung medyo madilim siguro, baka bababa natin ng konti. So madilim guys eh. Ayan ang panahon eh. Dilim ng ulap. Madilim eh. Ayan guys, yung bundok ng, anong bundok yan pre? Ayan yung bundok ng Makiling eh. Grabe ang fog, hindi makita halos ang bundok.
You made me right. Umulan nga dito, umulan.
Umog yan.
Oh, may kasama ng pag. So guys, ayan yung bundok ng Makiling. Ayan.
Laki niya.
Makiling nga ba yan, bro?
Makiling yan.
Ayan, ang bundok ng Makiling is, kita nyo, puro ulap.
Makiling yan.